Most of us can't define the real meaning of poverty. I myself can testify to that. They said being rich is relative. It is how you think about richness. But let us take a look what is poverty. The Google University has a meaning for it. It is a state or condition in which a person or community lacks financial resources and essentials for a minimum standard of living. The question, are we living in the minimum? Kasama ko ngayon ang mga bata para magluto ng tanghalian. Nasa damuhan kami. Pero may lilim na binili ko sa nakaperwisyong Shopee. Lahat na yata nandun sa kanila. Mas minadali ang pag-shopping kahit sa kalagitnaan ng gabi ay pwede kang mamili. At pwede ka pang mangutang.
Pira kamo, Greg, nga magburugto, Greg?
Kung mababalikan niyo yung una kong video, may mga estudyante kami pinuntahan para malaman kung bakit di sila makapasok. At nalaman din namin na minsan asukal ang kanilang ulam. Pero kung susumahin, marami ang nakakagawa ng tuba. Isang inumin mula sa niyog na sabi nila nakakapagpawala ng problema. Ewan ko lang kung nagiging solusyon ito ng problema o nagiging dahilan ng mas marami pang problema. Likas na masayahin daw ang mga Pinoy. Kaya siguro ang lahat ng problema, idadaan na lang sa kasiyahan ng alak.
Ano trabaho ni Mama?
Waray na, sir.
Ni Papa?
Lulugit.
Pira it naeskwela iyo?
Mga pito.
Ito, mga pito. Ay, eskwela.
Ang mahirap lang, ang umiinom lang ang sumasaya. Ang mga taong malapit sa kanya, nagkakaroon ng takot dahil sa kalasingan at walang tamang pag-iisip. May kaibigan ako, kapag nalalasing, tumatapang. Pero kapag hindi, mabait. Marami na ring mga naging insidente ng patayan ang naganap dahil sa kalasingan. May isang tao na umuwi sa kanilang baryo para mag-attend ng pista. Iyon ang kauna-unahang pag-uwi niya mula sa Maynila. Ngunit sa kasamaang palad, siya ay napatay sa isang sayawan.
At ngayon, meron tayong kasama si Greggy at yung isa, si John Paul.
Meron naman akong kaibigan na nabangga ng motorsiklo na lasing ang nagmamaneho. Marami man ang mga naganap na di maganda dahil sa pag-iinom, meron pa ding dumedepensa rito. Tanong ko lang, kung maganda ang pag-inom, bakit ito pinagbabawal para sa mga guro na mag-inom tuwing office hours? O sa mga driver na magmaneho ng lasing? O sa mga pulis na mag-duty ng nakainom? Ikaw, sasakay ka ba sa eroplano na lasing ang piloto?
So, itong lulutuin natin. Sasahog natin yan dyan sa malunggay na yan.
Sa Proverbs 20 verse 1, sabi doon, ang alak ay nagpapababa sa dangal ng isang tao, kaya isang kamangmangan ang magpakalulong dito.
So ngayon, we're going to install itong butane na to. Simple lang.
Bakit ba napasok ang pag-inom sa ganitong senaryo? Ganito kasi yan. Dito sa bundok, kalimitan ng mga magsasaka ay walang savings dahil nautang na sa alak, nakaloan na. Kaya sa oras ng ani, ang para sa pag-aaral ng mga bata ay wala na. Di naman lahat ganito, pero halos lahat ng mga bata ay nakakaranas ng hindi masustansyang pagkain.
Job. So ito na yung ating sayote.
Hindi ko sinasabing ang mga batang ito ay sila yon. Pero parang gano'n na nga. Kung bibilangin mo ang mga araw na sila ay papasok at walang masustansyang pagkain, paano na lang ang kanilang kalusugan? Sa aming paglilibot sa bundok, hindi lahat ng barangay ay may tanim ng mga gulay. Pero halos lahat ay nakakabili ng tuba. Kaya ang ating inaasam na magandang edukasyon para sa mga bata ay malayo sa ideya dahil sa realidad ng pagkain ay malaking parte ng kamalayan ng mga batang ito.
Okay na, sir. Sige, stop liwat.
Magtanim naman kayo ng malunggay.
<laughs> So ito, kumakain na kami. Yan. <laughs> Tirabi na, Paul. Atras ah.
Nasa, sir.
<laughs> Paano? So ito si Ronnie, si Paul at si Greggy. Ayos, Greg. Masarap ba? <laughs> Hey, kaon! Kaon! <laughs> At mayroon pang dumating na apat na bata sasali sa ating adopted.
Adopted, sir.
<laughs> Ano pangalan mo, kapatid?
Binto, Jason.
Binto Jason. Youth. <laughs> Kaya ni. Kaya na. Yan si Sir Bento Jason. Yan naman si Rosmalyn Rota. At si Lance Coral. Kaya ni.
Kuman. Basta na, sir.
<laughs> Iayusin niyo dyan. Adi, kuha ni.
Adi. Nakakuta na. Kapaya ini, sir.
Kapaya ito. May manok.